Hello. Yes, good afternoon, mga kapaksiw. Andito kami ngayon sa bus. Papunta kami ng Trinoma. Atin kami ng 23rd anniversary ng First Vita Plus, mga kapaksiw. Ito po yung aking mga kasama. Yes.
Yes.
Power.
Sige lang na sila gakaway, guys.
<laughs> Ito yung pinaka pinaka mastermind namin, si Rose, Si Apps Rose
Mastermind, no? Dakpan bata ani. <laughs> Padakpan bata ani mastermind.
<laughs> Alam niyo, mga kapaksiw, hindi sana kami sasama ngayon. <laughs> Alam niyo,
Ano, mastermind talaga ah.
Ayan, mastermind ko. Alam, itagahugot ko ito.
Butang pudukuan ka ng ngalan, palahutot ba? <laughs> Mastermind sa kainan.
Yan yung mastermind namin sa hugutan. Grabe, nagluluto ako. Tawag siya. Ayaw ko nga kasi wala akong pambayad. <laughs> Hindi ako nagbibiro, mga kapaksiw.
Ayan, mga ticket, oh.
True story yun. True story.
Totoo.
Kasi sayang din kasi. Kaya, oo.
Yes.
Eh, ngayon, sumama na lang ako. Baka sakaling manalo ako, mga kapaksiw. Kaya, Yes, claim.
Oh, claim it.
Claim na tayo. Or ako lang pala.
<laughs> Ay, mga ticket nila o tayo wala.
Wala.
Paano tayo makapanalo?
<laughs> Baka yung walang ticket yung manalo.
Nasa labas tayo. Tama.
<laughs> Yes, mga kapaksiw.
Maawa sa'yo si, ano,
Si Ma'am Ma'am Doey?
oh, si Sir Sok, si Ma'am Doey.
Oo.
Papasukin ka. O, tapos ikaw pang manalo.
Kaya nga. Wala naman ako. Yung walang ticket, yung manalo. Di ako na yun.
Dati baka lumampas na tayo, te.
Yes, mga kapaksiw, thank you very much for watching.
Lumampas tayo.
Don't forget to subscribe YouTube channel and follow.
Saglit lang yun, di ba? Uy, baka lumampas na tayo.
Ah, o biro mo, lalampas na kami. Hindi ko alam. Trinoma na. Ha?
Ha?
Oh yes, mga kapaksiw, wala na. Nagkagulo na kami.
<laughs> Nawala. Lumampas na tayo, guys. Guys, lumampas na kami. Balintawak lang pala to.
Nagkagulo na kami. Akala namin, Trinoma na at lumampas na. Ay, Diyos ko. Ito yung mga mukhang galing sa bundok.
Power.
Ah, okay lang yon, wala nang problema kahit nakagabundok ka or ano man. Basta tao ka, mayroon kang mukhang iharap kahit kanino. Di ba, mga kapaksiw? Yes, power. Thank you very much and good afternoon sa lahat. Pagod, mga kapaksiw.
LRT tayo?
Oo, oh, LRT tayo. Grabe, no. Hiningal kami pag-akyat sa overpass. Dito kami sa Trinoma. Papunta na kami ng Araneta Coliseum. Mga power. Yan, mga power. Yan.
Yan ang mga kasama kong power. Sana mananalo kami ngayon. Grabe, mga kapaksiw. Panalo na kami ngayon sa aming pupuntahan. Grand draw. 2.3 million. Pambayad utang. Grabe. Alam mo, nangangarap lang talaga ako para lang talaga ako makabayad sa utang. Wala na ako ibang pangarap kundi makabayad lang talaga sa utang, mga kapaksiw. Alam mo, ang hirap kasi, mga kapaksiw, na may utang ka. Ang tingin sa'yo ng tao, napakababa. 'Di ba? Kaya wag na huwag lang na masaktan yung mga taong masyadong nanliliit sa mga tao din na nagkakautang sa kanila. Pangarap ko lang talaga ngayon, mga kapaksiw, makakabayad ako sa mga utang. Kaya kahit anong racket pinapasok, pinapasok ko. Yan. Ito ngayon, wala akong balak na pumunta, pero baka nagbakasakali lang ako, mga kapaksiw. Ayan, dito na kami.
Sakay tayo niyan.
Oh, sali lang. Hindi. Yes.
O, di ba kasi maliliit naman kami. Ay, hindi na ka, sorry. Hindi, eh, sarado man yun iya ah. Asa ni Tres?
<laughs>
Oh. Ala, uy.
Ano, wala na may 825 kilograms ang capacity.
Wala, wala taga hike. Kasya tayo, ay, mga sexy, mali na sulod.
<laughs> Second floor ba tayo?
Third. Uy, ay, hindi na kasya. Wala na po. Tutot na.
Tutot na raw.
Wala na po, wala na po.
Hindi, oh, kaya pa, kaya pa. Kaya pa, kaya pa. Oo. Kaya pa, oh. Walang, ano. Sige, pasok.
Yung close.
Grabe mo.
Hindi na pa.
Uy, calling yun.
Pindot ka na. Kana.
Pagkat emergency ka, baka mag-emergency tayo doon.
Close. Ito po yung close, oh. Na, wala na. Di na magsara.
Wala na, emergency.
Ay,
Nagkaroon pa ng comedy.
Ang gugulo ng mga power.
Alay pa, Jud.
Huwag kang maingay dyan. Basta tawa ka ng tawa may pag nabuksan. Ano na ba? Third floor?
Yun! Dali, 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 dali. Uy, mangisa, takay kayo ko.
Ay, nako mga kapaksiw, ang gugulo ng taga-bundok. <laughs> Yung escalator, ay elevator, inano namin ng ano, ng napindot. Ay, bakit dito yan?
Milyon? Paano daw sila?
Hi, mga kapaksiw.
Ay, nandito na kami sa LRT. We're going to Cubao, guys.
<laughs> Yes, guys. Ayan, andito kami sa Trinoma LRT Station. Trinoma Station. Going to Cubao Station. Punta po kami ng Araneta Coliseum. <laughs> Wala kami mga ligo. Okay lang yon. Basta fresh tingnan.
Basta manalo kami.
Oy, labas kayo dyan. Pagalitan kayo ng gwardiya, mga kapaksiw.
Kani yung duwa ko parehong height.
<laughs> Mga kapaksiw, andito kami, mga green group. <laughs> First Vita Plus group. Ayan ang mga gwapa. Mga boynas. Ayan.
Ay,
Ha?
Walang driver yung ano.
Grabe mga kapaksiw, no? Nakarating na kami ng Trinoma, mano-mano. Wala, talagang ganun lang ang sistema ng buhay natin. Wala kang tiyaga, walang nilaga, mga kapaksiw. Malay natin, manalo tayo sa 2.2, 2.3 million.
Yes! Yes! Ako na yun.
Ako yon.
Kasama ka kasi 50 man ka.
Ah, 50 daw katao. Sama ako doon. Naku, talaga naman. Bukas mga kapaksiw, bayad lahat ang utang. Yes, mga kapaksiw, andito na yung rail train namin. Walang tao, walang laman yung train namin. <laughs> Wala naman ang passengers, passengers. Ano ba yan, mga kapaksiw?
Walang tao.
Walang katao-tao. Kasyang-kasya kami dito. Open the door, please. Open the door, please. Sasakay na kami. Yay! Ayan na mga kapaksiw, ha? Sakay na kami. Dito na kami. Wala man lang katao-tao. Mga buang. Para kayo talagang taga-ano, Mount Kibok-Kibok. <laughs> Dito tayo mainit, oh.
Halika.
Ay, nako. Mga kapaksiw, dito na kami sa train. Ayan.
Dami kasi upuan eh.
Oh, di ba? Para kami mga galing sa Mount Kibok-Kibok.
Ito yung train to Busan.
Ayun, tatlo namin kasama, oh. Tahimik lang.
Train to Busan.
Kailangan na namin i-claim yun.
Oo.
Taxi na.
Oh, taxi na.
Yung pinaghirapan.
Magagrab na kami pag uwi namin. Kasi, kuripot itong mga kasama namin. Kuripot. Sa 150 ayaw nila. Kasi kung makasampu may 1.5. Hindi lang naman 10 ang ating makarga. Oo. Wala na sana tayong takbo-takbo. Yes, mga kapaksiw. Ayan na, ganun lang talaga ang buhay mga kapaksiw. Alam niyo mga kapaksiw, pag nanalo ako ngayong araw na to ng 2.3 million, lahat ng utang ko babayaran ko. Parang walang magliliit sa atin. Alam niyo mga kapaksiw, sa totoo lang, kapag ikaw may utang at yung taong nagpautang sa'yo, ang tingin sa'yo napakaliit, no? Hayaan mo lang. Yayaman din tayo mga kapaksiw. Darating din. <laughs> Naman, hindi lahat ng panahon eh sa inyo, ah, sa amin din. <laughs>